Tinalawig pa ng Department of Agriculture ang suspensyon sa pag-angkat ng sibuyas hanggang Hulyo. Yan ang ulat ni Clayzel Zalpardilia. Bawat bariya ay mahalaga para kay Yoli. Sa rekado kasi tulad ng sibuyas, yan ang kanyang pambili. Kasi ang 1 for minsan 22. Ngayon, bumaba na ng ano, 16 na lang. Natutuwa kami kasi parang sa, sa ibang, pwede namin iibili sa ibang ano, items. Sa Commonwealth Market, bumaba ng 10 hanggang 30 pesos ang presyo ng puti at pulang sibuyas. Naglalaro ngayon sa 60 hanggang 80 pesos kada kilo, depende sa laki. Sa medium namin, sa ganitong size, pag 10 kilos, 70, ay 700. Dati kasi, medyo mataas dati kasi nag-abot siya ng ano 90 or 100 mga nasa 1,000 isang sako hindi naman mahirap kumuha pero sabi ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija lalong mas mura ang kanilang inimbak na sibuya sa mga cold storage facility takot nila ngayong patapos na ang importation balang sibuya sa katapusan ng Mayo bumaha ng imported at malugi sa storage po ang presyo 1,500 hanggang 1,600 per pack na ang timbang po niya ay 27 kilo. Alos 56 lang, ma'am. Mura pa rin, sir. Oh, mura, ma'am. Talagang na uh, napakamura ng sibuyas. Buwes. Pagka po kasi nag-import pa, madadagdagan naman yung stock natin si dito sa mga cold storage. Eh, local natin napakarami. Pero wala nang dapat ipangamba. Pinalawig na kasi na Department of Agriculture ang suspensyon sa pag-angkat ng sibuyas hanggang Hulyo. I-extend natin yung ban sa onion importation dahil ka kuno ang mga cold storages ngayon ng, uh, sa onion producing areas, uh, mababa naman ang presyo sa merkado. So there's no, no reason to import. Maraming salamat naman na po ay Secretary Laurel at naiban yung importation at sobrang rali po talaga ng ating stock na sibuyas. Matulungan sana kami ng government natin na may dispose itong mga sibuyas na nailagay namin sa cold storage. At saka yung po sana ang mga retailer sa mga palengke, pwede naman po silang dumirect bumili sa, ano, sa mga cold storage dito sa Palayan para mas makababa po sila ng bilik. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, papalo sa higit 200,000 metric tons ang produksyon ng sibuya sa unang quarter ng 2024. Mas mataas ito sa 156,000 metric tons parehong panahon na karaang taon. Inaasahang aabot sa 370,000 metric tons ang produksyon sa unang aning na buwan ng taon sobra pa para sa 300,000 metric tons na demand. Habang papalapit ang laninya, tiniyak ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Jr. ang mahigpit na pagmamonitor sa supply at presyo ng mga produkto. Personally, ako mismo nakamonitor. Kung sakaling may wag sa spike na presyo at uh, ibig sabihin malamang kulang ang supply or by unscrupulous trader, then we will we will we will uh, activate our uh, importation kung kinakailangan. Only pag kinakailangan. Una nang iginiit ang Department of National Defense na kailangan bantayan ang presyo at supply ng pagkain. Kasunod ng babala sa mga nananamantala na hahabuli ng pamahalaan ang mga hoarder at nagmamanipula ng presyo sa harap ng banta ng La Niña Phenomenon. Kalei Zalpardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.